Hello, I'm back. Welcome again to my channel. Meron na naman akong nakitang mga makukulay na sisiw na ibinebenta dito sa aming bayan.
seventy pesos. Pares na yan oh. Pag isa, thirty pesos na.
Tignan nyo, ang gaganda nila mga friends. May pagka-unique ang pagkakulay nila. May mga combination na. May mga pattern kumbaga. Alam niyo mga friends, kadalasan nakikita mga to tuwing papalapit ang piyesta ng isang bayan. Ganon din ba dyan sa inyo? Ang cute silang tignan dahil sa kanilang mga iba't ibang kulay. Pero kapag lumaki na ang mga to, ay mawawala rin ang kanilang pagkakulay. Bali babalik na sa dating kulay ang kanilang mga balahibo.
Saan galing mga to?
Pa po yan sa Maynila pa.
O ano na mga friends, hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Kita-kits ulit tayo next time. Bali, ipinakita ko lang sa inyo itong nadaanan ko mga makukulay na sisiw na ibinebenta dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Pero bago ako tuluyang magpaalam, gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Paki-follow niyo na rin po ang aking Facebook page. The same channel, okay? So paalam na. Salamat sa panonood.